O ganyan ito pala ang style ng palo niya. Ipit ito sa may sapatos, pinagitnaan. Ayan na mga kasuyo. Pinagtatapal-tapal ng urethane foam dito. Ayos na. Nakakatakot pagka mag-iisa lang, tapos ang liit ng bangka. Dapat may, sa bagay may radyo siya oh. Mm. Ganda talaga pagka may radyo at uh, in case man na magkaroon ng aberya ay makakatawag. Doon. Talaga. Yo, what's up mga kasuyo? Magandang morning. Yan, lumakas na naman dito oh. So, bisitahin natin ulit yung bangka ni Kuya Ricky kung nalagyan na ba ng ng styro. Kasi yung huli nating update doon ay wala pa nakalagyan ng styro, puro mga skeleton pa. O ayan oh, bugabog na naman mga kasuyo ang dagat. Tapos, mamasyal na rin tayo para pinaka-exercise na rin natin. Punta tayo kay Raps T V Vlog kung may kape pa doon na Bulgars. <laughs> Shout out nga pala kay Sir Paul, good morning. Dito sa Pinas. Kay Brother Manny Pascobello, ayun, nakalaot ng Triple Z. Ayan, ingat-ingat po lagi kayo sa pagmamaniho. Ayan. Magandang morning, Sir Jeloen. Aba. Bayaw yung fiber mga soyo, oh. Ayun. Ayun. Talaga. Laki. Yung mga bangka ay nakaparada dito. Yan. Yan. Yung isa palaot. Hmm. Lalaki alon. Ingat, ingat. Ingat sa paglalayag. Ingat sa mga kababayan nating mga mangingisda. Shout out nga pala kay May-ari nung kuwan, lumubog na bangka. Inabutan po ng bagyo. Talagang nabasag na po yung unahan. Yun po yung balita. Pero ligtas naman lahat ng mga sakay. Lahat po ng sakay ay ligtas naman. Yan. Salamat naman at uh, kuwan. Nabasag lang yung pinakang unahan siguro daw niya. So sabi sa akin nung ang kuwan, asawa ni Jmar, yung kapitan na yun ay tito niya. Hindi na lumaot tong maliit na to ah. Ito. Hindi na lumaot. Ah, ba, hindi na styro. Makapag-vlog na tayo ng tuloy-tuloy dito. Sana nga may gumawa. Ang tanong. Silipin natin mga kasuyo. Update part two. Ganda sana kung may panulay dito oh. Makapasok man lang tayo dito. Pag may tao na mga kasuyo. O ganyan ito pala ang style ng palo niya. Inipit sa dalawang, ay inipit ito sa may sapatos, pinagitnaan. Tapos nilagyan ng dos por dos kabilaan oh. Inipit din. Ay, yung palo. Pinakaposte niya. Husay. Uh, dito yung tringka niya. Dalawang tringka din. Kaipit niya yung dalawang tringka. Tinadtad to ng mother post ni paring Adonis. Mm. Urethane foam. Ito maganda. Urethane foam. Kapal ay dos. four by four to, four by four. Brand new pala ito. Bago. Ay, may tao. Akyat tayo. Makikichismis tayo. Ay, meron na. Opo. Uy. Lamang tao.
Ayan na mga kasuyo. Pinagtatapal-tapal ng urethane foam dito. Ayos na. Kapag tuloy-tuloy ito, mabilis na ito. Kaya storage na lang ang kulang nito mga kasuyo. Storage na lang ang kulang. Largo na ito. Oscar kilo. Ano yung gumagawa nito? Time check pala natin ay alas otso trenta. Ngayon po ay August twenty-eight. Uh, maya-maya baka biglang dumating dito mga kasuyo yung tao at andito yung mga gamit niya eh. Oh, andito din yung planer. Nalapatan na rin pala kabilaan ito. Mabilis lang. Dalawang araw tayo hindi nakapag-vlog dito ay ito na kagad oh. Ayos. Baka plano siguro ipa-fiber ito. Ito maganda i-fiber pag ganito mga kasuyo. Urethane foam. Lalapatan kagad ng fiber. Pero pagka nagtitipid yung may-ari, ah, plywood lang itatapal nito. Hmm. Balik na lang tayo mga kasuyo pagka kuan. Papasyal muna ako kay Rapi, kay Raps T V Vlog. Wala pa yung tao dito. Maganda pag may tao para makapagpaalam tayo. Pupunta tayo doon sa loob ng kamarote para mapasyalan natin yung pinakang engine room niya. Baba muna tayo mga kasuyo. Mamaya na tayo pumun- magkuan dito. Abangan nyo lang sa kuan, sa ating kasunod na upload. Mahirap makipagsapalaran dito at walang tao ay walang bantay. Baka mapagbintangan pa tayo. <laughs> Ito na lang ang hindi pa natin na-vlog, itong kabaak na to, para maipakita ko po sa inyo yung itsura. Wala pa palang kwanto, montahe mga kasuyo. Wala pang montahe, wala pang butas ay oh. Wala pang kabutas-butas. Hmm. Kanyang roda. Parang twenty feet yata ang kwan nito. Ang roda nito sa ulihan. twenty feet ang haba.
Gabok na naman. Ala, palaot yung maliit oh. May lakas, delikado. Yun oh. Yung isang bangka mga soyo ay hindi pa lumaot to. May nag-comment ka pala dito. Doon sa video natin, nababasa ko ay mahuna daw. Pag mga ganitong dugsong. Mahina daw pag ganitong paltik daw. At wala daw tali. <laughs> Marami namang yung kay Kapitan Hogan. Nasaan na yun? Yung kay Kapitan Hogan. Yun. Ganito rin yung style nun, yung kanyang paltik, mga kasuyo, yun oh. Yan. Tignan nyo yung paltik niya. Ay dugsong rin yan, yan, dugsong rin yan. Patong na yan, patong. Ay, hindi pala yan. Bayon. Mali man ako ng zoom. Yan. Patong din yan, may patong din yan. Ganito rin yung style nun. Yan, oh, yan. Sabi daw sa comment, mahina daw at walang tali. Pero pag ito ay tinalian, may dobleng tibay lalo. Kasi nakatornilyo na yan, ayan oh. Hmm, may kuwan na yan. Tornilyo tagatlo. Bay ang pakuko niya. Maganda sana kung ito yati-yati na. Yung kinuha na ito ng yati-yati, ganda sana nito. Matibay ito. Kuwan mga kasuyo ay dalawa ang paltik niya sa hulihan yan, dalawa. Tapos halos ito magkaratid na. Halos tig. Kuwan na ito. Ang agwat niya ay halos five feet or six feet ang agwat niya. Hanggang doon sa unahan. Dikit-dikit na halos dito. Yan. Si paring Adonis pa. Siya ang gumawa nito. Hindi yun gagawa ng hindi matibay. <laughs> Oh, kailangan talaga matibay mga kasuyo kasi alam naman natin pagdating sa laot ay buwis buhay ang mga, mga kababayan natin mangingisda.
Ah, talagang laki nito. Vlog natin to hanggang sa matapos mga kasoyo. Update, update. May perno yan, may perno. Oh, lahat perno yan. Hmm. Lahat nakaperno yan. Wala nang kanyan, tali-tali. Baka nga ito hindi natatalian yan eh. Kasi nakaperno naman yan. So yun mga kasoyo, balikan natin yan pagka may tao na. Samahan nyo muna ako hanggang sa dulo ng video na ito. Pasyal tayo dito mga kasuyo. Lumakas uli ang hangin habagat ah. Ay, amihan ah. Ah, habagat pala. Ano ba yan? Ami, habagat. Ang hangin natin ay norte pag ganito. Ang habagat kasi pag, pag ganito mga kasuyo dito. Norte, habagat. Sayang tong bangka na to. Yung lumubog nga pala mga kasoyo, ganito kalaki yon. Ah, mas malaki-laki dito ng kaunti. Hindi magkakalayo ang sukat no nung lumubog dito. Nung lumubog sa Pacific. Ganito ang plano ko, yung sa ating mga soyo. Lalagyan ganito. Kaso nga ay ang lalagyan natin, kung, mako, kung meron tayong makukuha ng tabla, ay tatabla lang natin, diretso tabla. Para diretso na tusok agad, pipirnuhan na laang. Para hindi na tayo maglaga, maglagay ng liga-ligason. Diretso, kuha na. Diretso sobre. Tapos yung ating paltik, ganito rin siguro kalaki. Yun, four by, yan, four by six. Yan, ganito. Tapos yung pakuko natin, depende na lang siguro kay amigo kung yung pag ganon or ganito. Pero nabanggit na ni Amigo Vic na ganito yung ating magiging plano, yung magiging kuha niya, pakuko sa Triple Z. Ayos. Tapos ganito na rin kahaba. Mm, ganito na rin kahaba ang ang paltik niya.
Magiging ganito man lang yung unahan sa Triple C, oh. Halos hindi magkakalayo ito ng Triple C mga kasuyo. Pag ito'y mapalitan ng ang unahan ng Triple C ng ganito, patusok papunta doon. Tiyanggas na talaga siya. Maganda na ang porma nun. Lipat tayo dito. Ang mga bangka dito. Mga nakabara na ang mga maliliit. Mga walang nagkakapitan. Oh, alis na. Ingat, ingat. Ingat sa paglaot. Medyo may lakas, kababayan. Ingat po sa paglaot. Mag-iisa ka pa man din. Naku po. Ah, katakot pag mag- mag-isa sa laot. Sana makarami. Isang gabi po lang, makarami na kagad para balik kagad. May lakas, oh. Alagang. Ingat sa laot, kuyang. Kaliit ng bangka mo. <laughs> Iya, nakakatakot pag ano yan. Talaga sa palaran. Buwis buhay mga kasuyo. Nakakatakot pagka mag-iisa lang, tapos ang liit ng bangka. Dapat may, sa bagay, may radyo siya, oh. Mm. Ganda talaga pagka may radyo at uh, in case man na magkaroon ng aberya ay makakatawag. Ayun, ingat, ingat sa paglaot ko yang. Sana makarami ka. Alang-alang sa pamilya, mga kasuyo. Buwis buhay. Tinaas na rin pala ito ah. Nabili dito mga kasuyo. Ito yung binibenta ng three hundred fifty thousand. Ewan ko lang kung magkano ang pagkabili nito. Nabili rin pala ito. Yung magiging, yung nagiging buyer nito ay yun din yung bibili dito sa sa kwan, sa bangka ni Raps T V Vlog. Ewan ko lang kung kailan mabibili itong bangka ni Raps T V Vlog. Ayan, tinagalog naman.
Tumira ang hanging amihan. At ako ay amihan ng amihan, habagat pala. Yan ang uling ni Rapso. Harvest na natin to. Harvestin na natin. Harvestin na natin. Naka-live ka? Ba, ayos ah.
Kasama ko sila pag... Ay, di binura mo yung mga ano mo dun. YouTube channel. Sa isang cellphone.
Mm, mm. Pidura ko. Eh, factory reset ko. Naka-live si Raps T V Vlog mga kasoyo. Kanyang mga uh, alagang miming. Mas quality ito kaysa kung talaga S twenty-one. Quality.
twenty ten, di ba?
S twenty-two ito eh.
Sarap niyan.
Tara. Sarap nga. Sarap, sarap ang vlog. Kaya nga ginala ko kagad ay para mabinyagan. Para makuan ba? Ma Kuya na manuhan.
Anong oras yung upload niyan?
Mamaya alas dose. Ah, alas onse, alas onse.
Alas dose. Natibay pa yung battery niya?
O, tibay pa.
Hindi tayo. Malupit yan, boy.
Oh. Malupit sa pangso mo. Oh, kitang kitang kita oh.
Kahit sa live, boy, magalang-galaw yan, boy.
Aba. Kitang kita yung uh, nakbo. Wala yung malayo na ito mga soyo oh. Hmm. Talaga tinesting ko lang itong ating bagong kamera kung talagang tested ba. <laughs>
Quality.
So yun mga kasoyo. Naka-live pa rin si Raps T V Vlog oh. Bali, paalis muna ako. At uh, may gagawin pa. Allah. Oh. Laot na naman. Yung mga maliliit na bangka talaga. Oh, sus. Yay. Talagang. Ito isa ng mga sayo. Sayaw-sayaw din naman oh. Balagbag ang alon kasi ay oh. Sasayaw-sayaw. Oh. May bagong dating. Ano ito?
Ah, si Ator. Si Ator Fishing T V. Mangangarga siguro to ng yelo. Si, As si Ator Fishing T V. Pakikimpang-kimpa lang itong maliit na to ah. So yun nga pala mga suyop, bali pang kuha nila amigo ngayon. Pangalawang araw. Miyerkules sila ng umaga umalis. Uy, kala ko kung ano yung naglangoy na yon. Akala ko sila yon. Yung pala eh may solar lang. Kaya nangintab. <laughs> Sayang to, dapat ma-repair na ito. Pero kung bulok na ang kasko nito, ay wala, may kilya pala ito. Oo, may kilya. Wala na, bulok-bulok na. May kilya pala ito. Katulad nung triple C dati, tinanggal na namin yung kilya. Kasi nasisira lang yung kasko. Pag mga ganito, pag repair-repair, pag angat-angat, sisira lang ang kasko, nababaak. So yun, mga kasuyo. Hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat po sa panonood.